When a person doesn't like you, they team up with another person that doesn't like you. And before you know it, there's a whole slew of people that hate you. But you know what? Those people who team up against you, they don't even like each other. They're only gathered because of you. They need to make alliance to become stronger. See how powerful you are? People have to join forces to beat you because they know you are difficult to break.
Hello, good morning everyone. Good morning. Paos po tayo at puyat dahil kagabi galing kami sa birthday. Ah, kaya ako po yung nag, nag-M C sa birthday party. Kaya medyo namaos po tayo pero kailangan ituloy ang pagbablog. <laughs> Sa ngalan ng vlog, ituloy. So good morning. Time check po tayo is eight forty-four in the morning of Monday, fourteen of October two thousand twenty-four. So guys, may papakita po tayo dito yung mga kamalian ni ano. Ito yung pinakamaling ginawa ni Mister Yulo. Pero late na ito ha, late na ito sa channel ko. Pero syempre, hindi pa ako nakakapag-react nito. Kaya reactionan po natin.
Pakibato ka nga si Kaloy dyan pag nakita mo.
Ano ba ang naging inspirasyon mo?
Unang-una po talaga si Lord isa siya sa mga naging foundation po talaga ng pangarap ko na po. And syempre kay Ma'am Cynthia po, sa partner ko po.
Akong inatasan ni Kaloy.
Kinuha niya yung similya ko tapos ginanyan niya kami.
Ano sila eh, sa alapaap eh. Hindi pa nila alam yung mga mangyayaring karma. <laughs>
Para sa kanila ko po yung dinededicate po. Sa lahat po ng sumusuporta at naniniwala sa akin.
Yan ang pinakamalaking ginawang red flag ni Mister Yulo, yung tinawag niyang kinuha niya yung similya ko at saka yung sinabi, sinabi niya na nasa uh, lapaa pa sila ngayon. Antayin na natin, antayin na lang natin ang karma. So kasi tayong mga magulang o kayong mga magulang, ano man ang mga ginawa ng inyong mga anak, dapat kayo na rin ang uh, nanahimik, naging modelo o naging kayo na mismo yung nag-adjust. Kasi hindi talaga mag-a-adjust yung anak ninyo kasi dito sa uh, pinasalamatan niya ay hindi kayo kasali. Yung si Lord ang kanyang unang binanggit, which is good, si Miss Cynthia at yung partner niya. Sa panahong ito na napanood nyo sana itong interview ng anak nyo, kasi nauna ito si Carlos magpa-interview eh, na tinanong siya kung sino yung mga kanino niya, eh, di ba? Idinededicate yung kanyang pagkapanalo, ang sino bang inspirasyon niya. So, hindi sila binanggit. Hindi ibig sabihin na porket hindi kayo binanggit ng anak niyo sa isa sa mga pasasalamatan ay uh, ganituhin niyo na.
Um, sa tawagin ninyong kinuha yung similya mo or uh, magkaroon, uh, karmahin sila. Actually, hindi bagay sa isang nanay o isang tatay na uh, itong mga salitang lumabas sa bibig niya ay uh, ibabato niya sa isang anak. Hindi po bagay. Though late na ito at uh, baka sabihin ng mga basher dito na huli ka na sa balita, noon pa yan pinapalabas. Again, ang sinasabi ko dito is pwede ito mangyari kanino man, ordinaryong pamilya man tayo o galing sa mahirap na pamilya na biglang yumaman tulad ni Carlos at nagka-amnesia. Still, this uh, reaction of mine is applicable to everyone, to me, to my family, and to everyone else. Na pagkapag ganito ang sitwasyon na mataas ang tension, hindi na kailangan na sagutin pa ang mga anak natin ng ganitong klaseng sarcastic na, na pagsagot kasi it will just ignite the fire. Kaya uh, kung huli man itong aking reaction tungkol dito sa video na to, um, para na lamang ito sa mga pamilya na nagkakawatak-watak din ng ganito na nagbabatuhan ang isa't isa. Sana hindi na ito maulit sa ordinaryong pamilya na uh, kailangan mong sagutin yung mga paratang ng mga anak o mga uh, patutsada. So hindi po nakakabuti. So ito.
Yung mga tinda ni Mami Angie, guys, nagtitinda siya ng ano, ah, mga longganisa. Ayan yung mga gusto nga palang umorder pa dito sa longganisa ni Mami Angie. Ah, pwedeng pwede po kayo, mag-message lang po kay kay Mami Angie dito, guys. Ayan. Ah, kasama po ni Mami Angie yung lola niya. Ayan. At saka yung nanay niya yon. <laughs> Ayan. Ito na yung bunso niyong...
Hindi, anak, panganay na anak po yan ng eldest ko. Ang bunso ko po si Iza na.
Ah! Ah! Ah, ah, si, ah, yung babae.
Opo, siya na yung bunso ko.
Ah!
Siya na yung bunso. Teka lang po.
Ayan, guys. Oh.
Kuha lang tayo ng panok.
Si Lola. Ma, wag mo nang suklian, ate.
Ay! <laughs>
Oo. Ito si Lola ay...
Ah, bali, lola ko siya.
Lol. Ah.
Ah, mama siya ng nanay ko po.
Ayan. Ito si Lola. Eh, yun ay si mam, mami ni An- mami ni Mami Angie yun, yung nakadilaw. Ito naman ay mami ni, ayan. Ayan. At ito naman, ito. Kung alam nyo. Ayan, isipin nyo, ilang taon na po kayo? eighty-eight. Ito si Mami Angie, lola niya to. At itong nakadilaw, yan yung mami ni Mami Angie. Ayan. Ayan, eighty-eight na po kayo. Isipin nyo, malakas pa po kayo, ah. Ayan. Oh, ayan si Mami Angie, thank you so much. Nakita ko kayo ng personal, si Lola. At saka yung mami ni Mami Angie. Ayan, maraming salamat talaga sa inyo.
Hmm. Doon tayo muna sa ano, sa reaksyon ng mga kumakalat na sinisisi ni Carlos yung kanyang mga magulang na pinag-training uh, siya ng puspusan kaya lumiit siya, hindi siya tumangkad. Kitang-kita natin dito sa video na napakaliit pala ng lola ni Carlos sa mama side. Mas mataas lang konti si Missus Angelica, mas matangkad yung nanay ni Missus Angelica. So ibig sabihin, hindi ito uh, totoo na kumakalat na sinisisi ni Carlos, o kung nagbitaw man siya ng salitang ganito, wala siya dapat uh, sisihin sa naging height niya dahil kitang-kita sa kanilang genes na maliit yung kanyang lola. At uh, katulad ko lang din yan, um, maliit din yung aming mga magulang, kaya pandak din ako. At nakita natin doon kung gaano sila nagtutulungan sa negosyo nila na longganisa. Kahit yung eighty-eight years old niyang nanay andyan, ay lola, nandyan, nakaalalay para sa mga konting maitutulong niya. At kasing edad din pala siya ng lola ko. Ayan, oh. Ah. So eighty-eight din yung lola ko, uh, kahapon, one week siya after she passed away. Kahapon ng linggo. Ayan, sumalangit nawa ang kaluluwa ng aking lola. So magkaedad siguro kami ni Missus Angelica, o matanda ako konti. Maaaring nag-asawa to ng maaga kaya meron na siyang Joriel Carlos, which is twenty-four years old, uh, Eldro and Eliza. So mga nasa edad, kaparehas siguro kami niya ni Missus Angelica, nasa forty plus na edad. <clears throat> Nakikita natin yung pagkakaisa ng pamilya na uh, hindi, para lang sa mga basher, gusto ko idepensa dito si Missus Angelica. Na kasi yung video na yan na kinuha ko, yung may umuorder na longganisa. Ang daming pinutakti na naman siya dyan sa comment section na pakitang awa lang daw, kunyari-kunyari naghahanap buhay lang daw dahil para lang kaawaan ni Carlos, para mabigyan ng puhunan at hindi na mag, uh, gaganon, yung mabigyan na lang ng pera para hihiga-higa na lang. Ang dami kasi mga pumutakti na mga netizen dyan sa video na yan na kinat ko. Galing yan sa isang Facebook page. Ang daming mga bitter doon na plastic, si Missus Yulo, uh, paawa effect, uh, feeling victim, uh, tinda-tinda kunyari para kaawaan ni Carlos at mabigyan ng milyones para hindi na magtinda. Alam nyo, itong mga to, kailanman hindi talaga ako dyan kakampi sa Carlos na yan, ninyo. Kasi magiging Team Angelica forever talaga ako. Kasi hindi natin dapat hinuhusgahan ang ganito. Noon pa man, wala pang kayamanan si Carlos. Yan na talaga ang hanap buhay niya. Mataba pa nga siya nung mga nakaraan na nagtitinda sila o nag-live selling, mataba pa siya, hindi pa katulad niyan. Pero well, okay ang katawan ni Missus Angelica ngayon, hindi siya ganun mataba, hindi rin payat. Naghahanap buhay sila, even yung tatay niya, messenger na noon pa. Mensahero na ang tatay niya sa isang sa isang private company. Kaya yung mga panghusga dyan, at tatayuan ko yan yung aking pagiging pananatiling uh, Team Angelica o Team Nanay, dahil kahit hindi ko naranasan ang pagmamahal ng aking mga magulang, still paninindigan ko na I have to respect my parents whatever they are. Oh, no matter what. Dahil doon ako lumabas. Hindi ako magiging ako ngayon kung wala sila. Kaya bahala kayo kung panindigan ninyo ang pagiging bitter ninyo, walang magbabawal sa inyo dyan. Pero irespeto niyo rin yung aming mga, uh, aming mga opinion kung ang aming pinaninindigan ay pagiging team parent. Dahil walang katumbas na amount ang sakripisyo ng ating mga magulang. Ano man ang ating mga kinahinatnan sa buhay, dapat nananatili yung ating respeto sa bawat uh, magulang natin dahil doon tayo nanggaling. Ang pagkakamali nila ay nako-correct dahil hindi rin sila perfect, pero hindi ibig sabihin na pag nagkamali sila ay talikuran natin. Okay? So yun lamang po. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. Wala naman akong bagong ipa-flash dito. Uh, jet lag po kami, galing po kami sa birthdayhan kagabi at puyat po kami at paus ako dahil ako yung nagpalaro uh, o nag-parlor games kagabi sa, sa birthday. Thank you very much for watching. Happy Monday. Bye for now.